One, two, three.
One, two, three. Top, top,
One, two, three.
Dahil sa lalabs, ito na, alamin na natin ang mga nag-top na answer sa ating top one, two, three katanungan.
Ano-ano nga ba para sa inyo ang top one, two, three?
Inaabangan!
Eto, lalabs, pasok sa ating Pasok sa ating top number three inaabangan.
Top, top three.
Sabi nila, ito ang kaaway!
Kaaway!
Nako, lalabs, ah, na parang daga daw yan sa bahay.
Huh? Bakit?
Gusto mong mapatay. <laughs> Pero ang say ko naman, huwag mo gagawin yan, Itay! Kung ayaw mo maging uh, inmate panghabang buhay.
Mm. Yan lang. Huwag natin ilagay sa ating mga kamay ang batas.
Ang batas! Tama ka dyan, lalabs, ha?
Oo, dahil si Batas, rapper yan.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Flip topper.
Correct!
Charot. Pero lalabs, huwag ka masyadong mag-angas at magyabang dahil baka isang araw ikaw mawindang.
Mm. Oh. Mm.
Nandyan ang iyong kaaway, nakaabang. <laughs> Oo.
Correct. Pero alam mo, lalabs, dapat sa mga kaaway, minamahal natin yan.
Mm.
Di ba sabi nila, love your enemies?
Ah. Oh, ganun ba yon?
<laughs> Oo, kaya kapag halimbawa, yung tatay mo nahuli ka, lalabs, na nakayakap kay Boyfie, sabihin mo, Papa, I'm just obeying your commandments.
Mm. Mm. Ah.
Di ba sabi mo, love my enemy.
Ah.
Kaaway ko, jowa ko, kaya eto, nagkayakap kami.
Oh, ganun ba?
<laughs> Oo, ang kakate.
Ang kakate. <laughs> Top number two!
This is it, Lalabs, go!
Top, top two.
Pasok naman sa ating top number two, inaabangan, lalabs. Sabi nila, ito ang palabas sa sine o T V.
Palabas sa sine o T V. Mga eksena sa pelikulang kay tagal mong inabangan.
Mm-hmm.
Sa Facebook, huwag mo masyadong ipangalandakan dahil spoiler ang tawag dyan. Ay nako, huwag kang ganyan.
Tama ka dyan, lalabs, ha? Kaya kung meron kang napanood, lalabs, na pelikula, keep quiet ka lang kung ayaw mo mabugbog.
Mm. Oo. Oo, kung ayaw mo mabash. <laughs> Kasi nga naman yung iba, di ba, pina, pinapangalandakan sa Facebook. Ay, ang ganda nito, ang ganito, ganyan, ganyan.
Oo.
Ito yung nangyari, namatay siya sa dulo. Utang na loob, te.
Huwag kang maingay, manonood ba kami?
Anong totoo? Storyteller ka ba?
Pero alam mo kung minsan nakakatawa yung mga ganyan, no, lalabs, ha?
Oo.
Ganyan kasi ang eksena ng ginagawa ko after ko manood ng sine, lalabs.
Talaga kinukwento mo?
Oo, di syempre paglabas ko ng sinihan, may pila. Ah, sasabihin ko, ang ganda ng ending!
Oo.
May credits!
<laughs>
Sabi ng mga nanonood, ano ba naman to? Natural, meron. <laughs>
Oo, buset eh, ah, buset.
Pero wag ganun, lalabs, ha? Kasi baka mamaya ikaw nga ay mabugbog dyan.
Mm-mm.
Sige ka.
Oo nga, sabihin nila, eh, may pera din kami pambayad na sine, nauna ka lang sa amin, kaya wag kang ano dyan.
Correct. Pero lalabs, eto ha, kung inaabangan mo naman ng teleserye, sa gabi dapat maaga kang kumain, ate. O nang mapanood mo pa ang buong story na walang nangiistorbo sa iyong amo, ate.
<laughs> Kasi di ba, correct, di ba kung minsan talagang adik na adik sila sa teleserye na nakakalimutan nila maghugas ng pinggan.
Kasi si ate. Oo. Oo nga. Simula yan, lalabs. Oo, simula yan bago mag-T V Patrol, yung Wildflower.
Mm. Oh, oh, correct.
Tapos T V Patrol, papahinga muna sila. Tapos susundan niya ng ano, Probinsyano.
Mm. Tama ka dyan.
Tapos Lalo na Sangre.
Oh, oh.
Tapos Alabtulas. Oo, yun na, yung, yung hugasin mo. Oh, ang tagal na.
<laughs> Yung hugasin mo, lalas, kinabukasan mo na nahugasan.
<laughs> Oo.
<laughs> Huwag ganon! Kasi baka mamaya dyan lumipat, lalabs, ang Hong Kong Disneyland.
<laughs> Nandiyan si Mickey Mouse.
<laughs> Oo, ang daming daga. <laughs> Pero lalabs, sa pagkaganyan, no, dapat talaga yung mga favorite teleserye mo, hindi mo yan dapat ma-miss. Kasi sa Channel two, lalabs, walang replay niya.
Mm-hmm. Oo, pero merong replay niyan.
<laughs> Saan?
I want T V yan.
Ah, meron!
Mm-mm.
Kasi lalabs, yung replay na napanood ko, dun na sa Recto.
Ah.
Nasabi ko parang ang Recto pala parang Amerika, no? Advanced ang technology.
Iba yun, lalabs.
Wala pa sa mga record bars, lalabs. Sa kanila meron na.
Oo. Huwag kayong mag-alala mga kapamilya dahil sa Kapamilya, yung mga shows natin, meron niyang I want T V na download yung application na yan.
Oo. Mm. Oo, tama.
O kaya naman meron tayong T V Plus sa ano, sa Cinemo.
Oo. Oo.
Nire-replay doon. Wala, ano, tawag ito, non-stop, yung ang Probinsyano.
Oo. Non-stop! Ah, ganon.
Oo.
Ay, naku, makapanood nga.
Marathon, tama, marathon, ganun. <laughs>
<laughs> O, siya, lalabs. Ito, nabigay naman natin ang ating
Top, top one.
sa ating top number one inaabangan, lalabs. Ito ang sweldo!
Sweldo!
Na para paghihintay mo, lalabs, uh, Mister Mong O F W.
Mm.
Excited kang dumating ito. <laughs> Pero lalabs, alam mo ang classic dito, nakakatuwa yung mga misis, ano, pag dumadating yung mga mister nila, ang unang hinahanap at kinukumusta at inaabangan, yung bagahe niya.
Ah. Ah.
Ay, okay na ba tong ano mo?
Oo.
Y- y- yung mga bag mo, kompleto ba to?
Kompleto ba to? Wala ka bang pinamigay na iba? Kasi naku, sayang yon. <laughs>
Pero pagka nasa ibang bansa, lalabs, naku, tanong ng tanong, kailan ka ba uuwi kasi na-miss kita?
Oo. Oo. Oo, charot-charot ka.
Pero ang totoo, na-miss yung dala mo.
Hindi, wag naman natin lahat ilalabs. Yung iba na miss lang talaga. Yung iba kasi sabi, huwag ka na umalis, dito ka na lang para hindi ka namin mamiss.
Oo. Mm. Ah, ganon. O sige, pagka sinabihan mo ako ng ganyan, lalabs, hindi ako aalis.
Mm-mm. Oh.
Sige, lalabs, ha? Hindi ako aalis.
Oh. Oh.
Ikaw ang umalis. <laughs>
Ay. Bakit ako paalisin mo?
Eh, ayaw mo ako umalis. Gusto ko kumita ng pere.
Oh, sige, ikaw umalis ka na. Umalis ka na ngayon na. Huwag ka na babalik pa, ha?
Lalabs, lalabs, wala naman akong titira. <laughs>
Pero lalo sa totoo nga, yan ang inaabangan natin sweldo, di ba? Yan ang ita...
Mm.
Ta, <laughs> yan ang araw na pinakahihintay mo. Inaabang-abangan mong sweldo, sa wakas na kung mapapasayo na.
Mm.
Ang kaso, lalabs, yung bills mo, ayun, nakaabang na rin sa'yo, kasama ng misis mo.
Hi, oo. Mm. Oo.
<laughs>
<laughs> Yan ang nagsasabing bayaran mo na yan, bayaran mo na yan.
Oo, nakaabang ka sa A T M, di ba? Ay, naku, ito na yung sweldo ko.
Oo.
O, sa bahay, ah, nakaabang din si misis.
Oo nga eh.
Akin na ang pambayad na Meralco. <laughs>
<laughs> I-give song mo na, sabi nila.
Good. Feeling blessed every morning.
Kulitan at harutan sa agahan.
Morning Pinas!